Naniniwala ka ba na ang Pilipinas ay isa sa pinakamayamang bansa lalong-lalo na pagdating sa natural resources o likas na yaman? Please comment down below kung ano ang opinion mo. Mayroon bang langis at gas sa Pilipinas? Well, talagang mayroon. Marahil kaibigan ay higit pa sa sapat upang matugunan ang mga domestic na pangangailangan at maliban pa dyan ay may higit pang natitira para i-export. Yan ang ipinapakita ng isang pag-aaral. At yan ang pag-uusapan natin ngayon dito lang sa channel na kung iyong tututukan, ikaw ay may matututunan. Ang isang bilang ng mga inaasahang lugar sa buong haba at lawak ng bansa ay napatunayan ang pagkakaroon ng mga deposito ng fossil fuel. Marahil kaibigan ay nagtataka ka kung bakit hindi sila binabarina o minimina. Sa totoo lang sila ay. Ngunit ang bilang ng mga balon ay kakaunti at malayo sa pagitan. At ito ang mga dahilan. Isa ay ang onshore-offshore. Napatunayan ng bansa ang pagkakaroon ng komersyal na dami ng hydrocarbon sa teritoryo nito, parehong onshore at offshore. Ang industriya, gayunpaman, ay underexplored at kulang sa pondo. Isang dahilan ay seguridad. Mula noong 1970s, ilang mga balon lamang ang nadrill na nagbibigay ng maliit na tipak ng domestic oil at gas demand para sa 110 milyong mga naninirahan sa bansa. Ang kabuuang domestic production ng petrolyo at iba pang likido ay umaabot sa 37,000 barrels kada araw, kumpara sa araw-araw na pagkonsumo ng bansa na umaabot sa 474,000 barrels per day ayon sa Department of Energy or DOE. Ang ilan sa mga balon ng gas ay iniulat na matutuyo sa lalong madaling panahon. Ito ay inaasahang matutuyo sa 2027 sa kaso para sa Malampaya, ayon kay Department of Energy DOE Secretary Alfonso Cusi. Narito ang listahan ng mga prospect ng langis at gas ng Pilipinas na dapat isaalang-alang. Number 1.
Sinasabing ang Pilipinas ay nakaupo sa isang minahan ng ginto ng mga hindi pa nagamit na hydrocarbon na tinatayang nagkakahalaga ng 26.3 trillion US dollars ayon sa isang kamakailang pag-aaral. Ito ay isang hindi pa napapatunayang claim, ngunit isa na dapat nating tandaan. Number 2. Ang ilan sa langis at gas ay matatagpuan sa pinagtatalunang hanay ng mga isla ng Spratly, kung saan ang mga aktibong field ng langis ay nagsusupply ngayon sa natitirang bahagi ng bansa. Ang iba pang mga inaasahang deposito ay pinaniniwalaang matatagpuan sa loob at labas ng pangpang na tubig, kabilang ang mga nasa hilagang lalawigan ng Cagayan, Ragay Gulf sa Bicol at offshore Mindoro, ang bagong bloke ng Palawan, Hilagang Cebu at ang Cotabato Basin. Number 3. Noong 2018, tinatayang 27.93 million barrels ng inland oil ang natuklasan sa Alegria, Cebu ng DOE at service contractor na China International Mining Petroleum Company Ltd. or CIMP na may tinatayang 3.35 million barrels ng nare-recover na langis or 12% ng kabuuan. Tinatayang 9.42 billion cubic feet ng natural gas reserves ang natagpuan na may hanggang 6.6 billion cubic feet ng recoverable gas, humigit kumulang 70% ng kabuuang tinatayang gas reserves. Number 4, ang Liguasan Marsh na sumasaklaw sa 2,200 ektarya na sumasaklaw sa mga lalawigan ng Cotabato, Maguindanao at Sultan Kudarat ay tinatayang may hawak na 3.4 trillion cubic feet ng natural gas at 4.8 billion barrels ng krudo. Sa unang bahagi ng buwang Marso, binigyan ng DOE ang berdeng ilaw sa SK Liguasan Oil Gas Corporation, isang kumpanya ng exploration na nakabase sa Mindanao na bumuo ng Area 9 ng Cotabato Basin. Number 5. Ang balon ng Malampaya Gas, 50 km sa kanluran ng isla ng Palawan, ay nakagawa ng kabuuang 1.94 trillion ng standard cubic feet ng gas sa pagtatapos ng 2017 at 75 million barrels ng nauugnay na natural gas condensate na tinatawag ding natural gas liquids, isang mababang densidad na pinaghalong hydrocarbon na likido na naroon bilang mga gaseous na bahagi sa hilaw na natural na gas na ginawa mula sa mga field ng gas. Nagbibigay ito ng 5 power plant sa Luzon, ang pinakamalaking isla ng bansa na may pinagsamang kapasidad na 3,200 megawatts.
Number 6, ang iba pang potensyal na malalaking patlang ay inilaan sa loob ng hindi mapag-aalinlangan ng mga teritoryo ng bansa tulad ng Dagat Sulu at mga bahagi ng Dagat Celebes na malalawak na karagatan sa katimugang Pilipinas. Ang mga kamakailang pagtaas ng presyo ng krudo sa pagtaas sa mga alalahanin sa panganib na supply ay natakot sa mga mamimiling Pilipino na nagpilit sa gobyerno na i-activate ang isang subsidy scheme. Ang krudo ng futures para sa paghahatid ng Mayo ay umabot sa $107.91 US kada barrel, malapit sa 9 na taong pinakamataas. Walang alinlangan na kailangan ng bansa na gamitin ang mga bagong pinagmumulan ng mga pinagmumulan ng enerhiya na gawa sa loob ng bansa, kabilang ang mga hydrocarbon, nuclear at iba pang mga renewable. Noong 2019, nag-import ang Pilipinas ng iba't ibang uri ng krudo. Humigit kumulang 85% ng kabuuang pinaghalong krudo or 30,200 megabarrels ay galing sa Gulpo at Rusya. Ang natitirang 15% ay inangkat mula sa mga bansang ASEAN, Australia, Taiwan at South Korea. Sa kasalukuyan, napakalaki ng problema hamon sa seguridad. Si Brigadier General Eldon G. Nemenzo nagsagawa ng pananaliksik gamit ang data na kinuha mula sa opisyal at pinakamakapangyarihang mga pinagmumulan ng industriya. Ang kanyang unang pagtatantya ng halaga ng mga reserbang langis sa bansa ay medyo nakakagulat. Humigit kumulang 26.3 trillion US dollars na halaga ng hydrocarbons at sa mga presyo noong 2018. Si Nemenzo ay isang Filipino fighter jet pilot at dating deputy commander ng 3rd Air Division ng Philippine Air Force na nakabase sa Zamboanga City. Sa panayam ng Philippine News Agency or PNA noong 2018, binanggit ni General Nemenzo ang malawak na reserbang langis ng Pilipinas sa iba't ibang bahagi ng kapuluan, partikular ang Red Bank, ang pinakamalaki sa lahat, at ang Mischief Reef sa Spratly, mga isla na tinatawag ng Pilipinas bilang Kalayaan Island Group, gayon din ang iba pang basin.
Alam nyo mga kaibigan, sa mga datos na nakita natin na inilabas ng DOE, ay masasabi nating sapat na ang mga likas na yaman na nandito sa ating bansa. Kung ito ay ma-explore ay siguradong ang Pilipinas ay makakaahon sa kahirapan. Siguro hanggang dito na lang ang videong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Muli ito po si GLA Freelance Digital is now signing off.